700 na lang. Madali naman hulihin yan eh.
Kaya nga, manghuli ka na lang uli.
Oo, wala kang matutunan dyan.
Ay ano, dami namang isda dyan sa ilog. Huli ka na lang uli.
Oo, huli ka na lang.
Maghapon po namin hinuhuli yan eh. May kasama rin po ako dyan.
Hindi. Maghapon ngayong umaga lang yan.
Tsaka wala kang puhunan
Hindi,
Lalaki oh.
dyan.
saka malangsa to, saka matitinik eh.
Oh, malangsa na, matinik pa.
Tinik pa.
Oh.
Hindi, malalaki naman po yan ha.
Oh, sige, kuha kayo plastic sa natin lalagay.
Sa sako.
Pwede na yan, 700.
Yung pinigay natin na ano, lambat natin.
Ano?
Ano, payag ka raw?
700 okay na yan.
Baka pwedeng dagdagan nyo kahit konti.
701.
Hulihin lang naman eh.
Nyo nga si Kuya sa bangka at saka
Eh, hindi.
Kinakapalang natin yun eh.
Hindi, madali lang.
Kahit po nakapikit.
Hindi oh, sinisisid ko lang yan.
Uy, ang lalaki oh.
Malalaking tilapia.
Ay, mga buhay pa.
Malalaki kaya ito.
Buhos mo nga layo.
Mga buhay pa oh.
Ay, may karpa rin.
Meron din karpa ito.
Ay, malalaki nga.
Ang lalaki.
Oh, ito karpa oh.
Magkano kilo niyan? Magkano kilo?
130 po sa tilapia, tapos 100 sa karpa.
100 sa karpa, 130 sa tilapia. O di, mga ilang kilo tilapia mo?
Mga nasa 6 na kilo.
6 na kilo. Sa 130.
Eh, ba't mapuputi na yung tilapia?
Ba? Ay, ang lalaki oh. Yung karpa, ilang kilo lahat yan?
3 kilo, mahigit.
3 kilo po.
3 kilo?
Mahigit tansya ko lang.
Magkano isang kilong karpa?
100 na lang po.
100. 3 kilo. Di, magkano yung 130 sa 6 na kilo?
Ano?
780.
600.
Ba, magaling pa pala ako magkwenta.
500. 500.
Ano, 600. Teka lang, 3, 6, 9, 12,
500.
780 na.
15, 18.
500.
780.
780.
O tapos saka 300, 1,080.
1,080.
Di ba pwedeng ano na lang? 600 na lang. Kukunin ko naman lahat eh.
Nako po eh, hindi po pwede. Mahirap po humuli ng isda dyan sa ano.
Maputi na yung tilapia mo.
Oo.
Hindi na gumagalaw eh.
Bagong huli pa po yan oh. Ayan po yung hasang oh.
Hindi na gumagalaw.
Alin? Huwag mo nang buksan.
Fresh pa. Bagong huli.
700 na lang. Madali naman hulihin yan eh.
Kaya nga, manghuli ka na lang uli.
Oo, wala kang matutunan dyan.
Ay ano, dami namang isda dyan sa ilog. Huli ka na lang uli.
Oo, huli ka na lang.
Maghapon po namin hinuhuli yan eh. May kasama rin po ako dyan.
Hindi. Maghapon ngayong umaga lang yan. Ang
Tsaka wala kang puhunan
Hindi,
lalaki oh.
dyan.
saka malangsa to, saka matitinik eh.
O, malangsa na, matinik pa.
Tinik pa.
Oh.
Hindi, malalaki naman po yan ha.
O sige, kuha kayo plastic sa natin lalagay.
Sa sako.
Pwede na yan, 700.
Yung pinigay natin na ano, lambat natin.
Ano?
Ano, payag ka raw?
700 okay na yan.
Baka pwedeng dagdagan nyo kahit konti.
701.
Hindi naman.
<laughs> Natawa siya. <laughs> Ano ba? <laughs> Andito tayo ngayon sa ano, Baywalk. Dito tayo madalas noon at dito rin tayo nag-umpisa nung araw. At eto nga, nakabili tayo ng tilapia sa ano, karpa.
Patay, karpa makulit.
Makulit yung karpa. Ay, sako nyo na, sako nyo na.
Tumatalon pa eh.
701 natin nabili. <laughs> Sabi niya, dagdagan ko raw konti. <laughs>
Mahirap nga naman mangisda.
Hindi, madali lang ho.
Oo, hulihin lang naman eh.
Kayo po mag-try para malaman.
Eh, hindi.
Kinakapalang natin yun eh.
Hindi, madali lang.
Kahit po nakapikit.
Hindi oh, sinisisid ko lang yan.
Ibang tilapia po yun.
<laughs>
Tilapia po sinasabi niyo.
Makakapa niyo yun.
<laughs>
Makakapa niyo po.
Grabe ba? Tayo, mayroon ka pang hango?
Ah, 701.
Tilapia.
Let me one ka?
Meron.
<laughs> Asan yung isda?
Wala po problema.
Asan yung isda?
Ayun, nakasako. Ba't nasa init?
Lalagay mo na sa motor. Okay na yan.
Meron pa ron ah.
Ang ganda rito. Asan? Meron pa ba?
Ano to na yun? Sumikap na.
Ah, marami pa. Sino po ba humuli? Si tatay. Ito po humuli yata. Kayo tayo humuli. Ah, ingat po kayo. Ayan, ganda po rito. Baywalk po dito sa amin, sa may San Rafael, Bulacan.
Meron pa doon ah. Ito pa oh.
Umuwi po kasi ako. Meron pa dyan?
Meron pa rito. Kaso may may-ari.
Kanino yan?
Ito. Ito. Ayaw ibigay sa amin.
O malamang, may may-ari yan.
Ito.
Ay, ang laki ah.
Ayaw ibigay sa amin.
Ay, malaki magkano?
Ayaw nga ibenta sa amin. Pinipilit namin bayaran eh.
Ay, wag niyo iangat. Baka magalit yung may-ari. Ibaba niyo. Napakalaki oh.
Ang laki no?
Ganda rito, no? Baywalk po. Baywalk, San Rafael, Bulacan.